Hello mga kaquad! Bagong araw, bagong video na naman po tayo. For today's video is papunta po ang mga marketing staff ng Quad Custom Apparel sa school ng SPACBA para magpakita ng mga sample at magbigay ng sizer. Dahil magpapagawa po sila sa Quad Custom Apparel para sa nalalapit nilang intrams. At para naman po sa mga ibang school na naghahanap ng pagawaan ng jersey para sa kanilang nalalapit na intrams, mag-message lang po kayo sa Quad Custom Apparel page or kaya naman po hanapin nyo lang Kylie Quad, Aja Quad, J C Quad, Tintin Quad, Jenny Quad. At para naman po sa mga gustong mag-walk-in, open po ang aming showroom. Monday to Saturday, eight to seven P M. Located at Purok four, San Roque, San Pedro, Laguna. At palaging tandaan, basta gawang quad, quality yan. Tara na!
Let's go!
Huwag magpahuli, tara na, Quad Custom ka na.